Sabi nila, pag namamasukan ka at katulong pa, isang mababa daw na trabaho. Naniniwala ka ba dito? Tara at pakinggan mo ang aking kwento. So ako heto bilang isang ina, asawa, at mapagmahal sa pamilya, lalo na po sa aking mga anak. Wala pong anumang mababang trabaho. Lalo't higit, makakatulong ito sa pangangailangan ng aking pamilya. Bilang isang asawa, mas mahalaga na naalalayan mo at natutulungan mo ang ating mga asawa sa paghahanap buhay. Bilang isang ina, wala akong hindi kakayanin para sa aking mga anak. So ikaw, katulong ka din ba tulad ko? Huwag mo nang isipin ito ay mababang trabaho. Dapat maging proud tayo. Dahil ang mas mahalaga sa buhay, kung marunong ka rumespeto sa iyong kapwa-tao, pahalagahan mo ang salitang tiwala, magmalasakit sa iyong amo, at mas mahalin ang iyong trabaho. Ako ay isang katulong. Ito ang aking kwento at proud ako dito. Thank you for watching.